Order, order, order. Paulit, no, no, no.
Thank you, Mister Chairman.
Pa, paulit, paulit, paulit-ulit na tayo kanina pa na twenty-one point seven billion.
I made my point. There's no such thing as twenty-three billion sa D P W H. Thank you, Mister Chair.
Kabuang Kanaday. Ta- tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas, hindi to palengke.
Question, if I may proceed.
Sure. Yes, please, please.
Kasi parang kanina nabanggit ho yung computation. Can I just ask you, Sec Sadain, magkano ho ba yung budgetary cost estimate ng D P W H sa core and shell?
So while you're looking, uh, we recognize uh, Senator Nancy and she's welcome to ask questions to the president.
Thank you, Mister Chairman. Even if I'm uh, not a member, but I heard na nagsabi naman po kayo at the beginning of the uh, hearing na I am more than welcome to attend. Thank you, Mister Chairman.
Mister Chair, Your Honor, the Mayowa for <clears throat> phase one is eight point nine. And the, the A B C,
Okay, and then eight point nine po yun, di ba? So eight
that's for the
Sir, Sec, para lang
point nine. And then sa,
C,
ano tayo klaro ha, eight point nine including variation orders. If you exclude the variation orders, it was eight
no, but my
it's
point one.
question, Mister Chairman, is the
the Mayowa
B C E.
budgetary cost estimate.
Yes, including. Kasi when they estimated it first, wala pang variation order. It was only eight point one.
uh, budgetary cost estimate
No, but the awarded kasi is eight point zero six eh.
eight point zero six is the award.
Yes.
But the budgetary cost estimate is eight point nine.
Is eight point nine.
No, that that was, no, no, no.
So we're talking about,
You're talking about the the A B C. Ang nanalo was eight point
A B C,
yeah.
zero six.
So
Yes.
yeah.
the eight point nine is the budgetary cost estimate. There's a difference to the actual amount awarded. There's a difference din sa budgetary cost estimate. At meron ding difference pag pinasok na yung variation order. But what I'm interested right now is how much is the budgetary cost estimate?
It's eight point nine billion for the budgetary cost estimate. The A B C is eight point five and the award,
Right, na- yun na lang po. Tapos, magkano ho yung budgetary cost for the fit out? Estimate, budgetary cost estimate.
ilan? So it's two point five for the phase two.
And for the works to complete, what is the, ano yung budgetary cost estimate?
For the work to complete, it's seven point three five nine billion peso.
Eh, di meron, meron ba kayong calculator? <laughs> Pwede ho paki-total. eighteen point seven billion. Tama po ba? So tama po na on your, on your documentation, there's no such thing as twenty-three billion for D P W H. So I think Usec Sadain, hindi niyo ho kailangan mag-apologize.
Uh, sorry, sorry, ito yung presentation nila.
Because wala naman, wala naman,
Nandyan yung twenty-one point seven billion. If you add the land cost, it's twenty-three billion. This was submitted by them.
but we're talking, but we're talking about, may documentation ba kayo tungkol dun sa land cost? Dumadaan ba sa inyo yung pera ng land cost?
No, no. Senator Nancy, ang present niya, no, no, let, yeah, please, ma'am, let's calm down so that we can, we can get the numbers right.
Mister Chairman, what we're talking about building, hindi yung trabaho.
I showed the video na ang sinasabi niya five point seven, which mismong yung dokumento
No. So then, Mister Chairman, even if dun sa document na hawak mo, there's no twenty-three billion.
twenty-one point seven billion and then twenty-three. You're reacting to what Senator Escudero said na twenty-three, which was submitted to us by the S C T, which were all your staff, and which I released to the media. And you've been going around saying mali numbers namin. So kung mali, correct it. Pero ang nagbigay ng number sa amin, staff mo, and you've been going around telling people, saan ba namin nanggaling? Eh, nanggaling nga sa staff mo. So anong problema?
Mister Chairman, ang tinatanong ko, per documentation ng D P W H, is that twenty-three billion?
Ito documentation nila, oh, twenty-one point seven, twenty-one point seven plus three.
Is that twenty-three billion?
Hindi D P W H ang sinubmit ko sa media at hindi yun ang sinabi ni Senator Escudero.
Actually,
Ang sinabi ni Es- Senator Escudero galing sa S C T na mga staff mo.
Madam, uh, well, actually, Chairman, parang nagkakamali ho ata kayo dun sa presentation nyo dun sa phase three.
So what's the issue? Wh- What's the issue?
Sa records nyo ba, it's ten billion? Well, your, your answer to me,
Records ng records to ng S C T, uh, uh, Senator Binay, that was given to me by the S C T. Who are your staff?
yes, wait, sandali, Mister Chairman.
So what's the problem? No, no, ma'am, ginugulo mo yung hearing eh. Wala namang kailangan magulo. Yan ang sinubmit sa akin. So kung sasabihin mo mali, edi ano yung tamang number?
Mister Chairman, di ba ang pinag-uusapan natin ngayon, yung side ng D P W H?
Ya, yan po ang sinubmit sa akin, galing ng staff mo. Yung tot Yes, and ang pinag-uusapan namin ni Sec Sadain, yung sinabi niyang five point seven na seven point something pala.
So, kaya, in the proper context, kasi to be fair to D P W H,
Mali nga talaga sinabi niya, hindi five point seven. It was seven point something.
yeah, pero kasi you, you asked them to apologize for the twenty-three billion.
No, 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 you, you're, mali yung pakinig mo.
When, when,
They, I asked them to apologize for saying, saying it's five point seven when in fact it was seven point something.
Mister Chairman, you're, can we just go back?
And no, no, li- listen to me first. Listen to me first.
Magkano yung total?
Listen to me first, Senator Nancy.
Ako, Mister Chairman,
I'm still the chair. No, no, ang problema sa iyo, you keep going around saying, gusto ko makausap si Alan, gusto ko makausap si Chiz. Nagkita pa tayo sa party, may cellphone, hindi mo naman kami kinakausap, tapos manggugulo ka ngayon sa hearing.
Let me continue. I told Sec na pinapalabas na walang twenty-three B. Because no, because he total, ayan yung twenty-three B oh, ayan ang twenty-three B.
Because there's no <laughs> twenty-three B. There's a twenty-three B.
Ayan ang twenty-three B na submitted ng ano ng S C T na staff mo na ikaw nagsabi sa akin na wag kong tanggalin, na ituloy ko.
Yep. Mister Chairman, proper context.
So what what's the issue?
Anong, anong sinabi nyo?
Oh.
Ang pagpata ang pag ang cost ng pagpapatayo ng building ay twenty-three B.
Ang sabi ni Senator Escudero, so far, ang total cost ng pagkakaroon ng bagong building ay nasa twenty-three na.
When that is not,
At yun po ang binigay sa akin ng S C T na kasama dyan ang cost ng land. So ano ang issue? Wala naman issue. twenty-three B talaga sinubmit sa amin. If you want to tell me na mali lahat ng staff mo at may iba kang numbers, you're welcome to submit. But how can you argue with what they submitted to me? And how can we argue with what Senator, uh, Senate President said? Then yun.
you know, because proper context, when yung nag-issue ng statement, ang statement nyo ay from the original core and shell budget of eight point nine billion to a projected completion cost of twenty-three point three billion. And we're talking about the new Senate building project. Yung may mga component dyan na hindi bahagi ng pagko-construct ng new Senate building.
We clarified that. If you were listening, we're clarified. During the time of Senator Lacson, ang sinabi, yung seventh floor pataas, walang fit out.
Hindi yun, hindi yun, that is not, that is not,
You're proposing na may fit out. So we will consult the twenty-four senators kung papayag sila ng additional billions for a fit out. So i- since nandito ka na rin, can you explain the six hundred million na landscaping?
uh, Mister Chairman, I think dapat ang mag-explain niyan ay D P W H because at the moment nga, wala pa yan eh, dahil nandun pa nga kami <laughs> sa point na pinag-uusapan namin ito.
Bakit wala pa eh March twenty twenty-three yung sulat sa'yo? Natanggal naman kayo last month lang eh. So isang taon hindi rin gumalaw during your term. Tapos sasabihin nyo yung delay na sa amin. Ang sulat sa'yo March twenty, twenty twenty-three.
Because, Mister Chairman, we're in the process of reviewing everything.
So it takes you more than a year to review everything. Kailan matatapos yung building? Ako, baka hindi ako umabot katulad ni Senator Enrile na isang daan taon.
Ay, hindi. Kung ako ay nagpatuloy ng building, talagang pipilitin natin matapos to.
Paano nga matatapos kung yung phase three mo, isang taon na na sa'yo at sinasabi mo ngayon, hindi yan yung numbers kasi hindi mo pa nare-review.
In fact, eh,
March twenty, uh, twenty twenty-three, it's already July three, twenty twenty-four, Senator.
in
fifteen months na sa mesa mo, then you have the gall to tell all of us na yung delay na sa amin.
kaya.
O, Mister Aguinaldo, sabi niyo ko kanina, sana madesisyonan namin kasi baka madelay. Eh, labing limang buwan pala nasa mesa ni Senator Nancy.
Oh.
Of course not, <laughs> Mister Chairman.
Hindi, kakaamin mo lang ngayon eh. Sabi mo, wala pa yan, nire-review mo pa. Gaano katagal ba reviewin ang six hundred million sa landscaping?
In fact,
Eto, eight hundred seventy-five million sa security cams. Baka buong Metro Manila na yan eh. Eh, kung nagbigay ka ng briefing paper sa akin, pag take over, at iba yung binigay ng S C T, di kinausap kita, eto binigay ng S C T. May narinig ka ba hanggang sa akin ngayon? Nagpapa-interview ba ako? Ikaw yung araw-araw nagpapa-interview, di ba? So anong issue?
ang issue kasi, Mister Chairman, kung pinag-usapan natin, this is just an estimate.
Ang issue yan, tapos pinakita namin. Hindi mo pines- estimate yan na pinapapirmahan sa akin na galing sa'yo, na isang taon na nasa mesa mo.
<laughs> Estimate lang yan. So, hi-
So issue yun.
hindi pa yan. Siguro balikan natin yung D P W H. Nasa proseso pa tayo na hinihimay natin to. Na in fact, ang target, E M A award na to within, uh, ano bang target natin, Director?
So kung labing, labing limang buwan mo hindi hinimay, kailan mo hihimayin? Labing limang buwan mo hindi hinimay eh. March twenty and twenty twenty-three, sinubmit sa'yo.
Hini, of course, not, ano,
Nasa akin na. Alam nyo,
Mister Chairman, hinihimay namin to isa-isa. In fact, inaabot kami ng, inaabot kami ng nine A M hanggang nine ng gabi dahil hinihimay,
well, kaya ka may project manager. So bakit, bakit nyo nga hindi nahimay ng labing limang buwan? Ito yung sulat na sa akin, no? March twenty twenty, tapos tinatanong kita ngayon, wala kang masagot sa himay. Oh, na, nandito tayo para ma-review namin.
hinihimay namin yung isa-isa, Mister Chairman.
Ang trabaho ko mag-review.
Ha?
Ang trabaho ko mag-review.
Because, Mister Chairman,
So kung gusto niyo tumulong sa review, you're welcome. Kung gusto mo pagdebate, doon tayo sa labas. Sayang oras ng Senado eh.
because Mister Chairman, hindi pa to naka-quantify ng D P W H eh. Nasa proseso pa.
Hindi na-quantify. Sila nag-submit nito eh. May quant Paano walang quantity?
Hindi pa quant-,
Eh, sinabi na nga sa'yo na kapag ka binid, it is, uh, it is, uh, pag binid to, sabi sa'yo, it's eight point five B.
It's an estimate.
I-negotiate mo, it's seven point two B.
What's the difference?
Binigay sa'yo to, fifteen month.
Siguro, Mister Chairman, tanungin natin yung D P W H. With what's the difference between a budget estimate and a quanti, yung nagka-quantify na tayo ng materyales? And at the moment, nasan, nasan na tayo dun sa proseso?
Under review pa rin po.
Oh. Eh, so, eh,
So, di ba? Hindi, siguro, state for the record, what's the difference between a budgetary cost estimate with a detailed cost estimate?
ma'am, nililito mo tao kasi dun sa memo sa'yo nakalagay, i-negotiate nyo na at seven point two B. Ayan, oh, nandyan.
Oy, of course not. I, Mister Chairman, Mister Chairman, it's not true.
Nandito, nandito sa dokumento sa inyo. fifteen months na na sa'yo.
In fact, ang instruction ko is for public bidding because marami ng issue.
Which, which you didn't do sa two point three seven five billion, di ba?
Ah, may ano yan, may explanation din yan, Mister Chairman.
Oh. Yes, which is my explanation din sa seven point three B. Kaya ko sila tinatanong at kaya kita tinatanong.
But the seven point,
Pero tinatanggi mo kahit na fifteen months na sa mesa mo, Tapos, kung ano-ano sinasabi natin sa numero ngayon. So ang point, Senator Binay, do you want to help or gusto lang guluhin to? Kasi from the start, ginugulo mo eh, pati yung credibility ng aming review eh. Di ba?
Mister Chairman, ang goal ko lang matapos ang building na to at hindi siya, hindi siya magiging, meron,
Paano nga matatapos labing limang buwan yung pastry sa mesa mo, wala kang ginawa. Ikaw na nagsabi ngayon, hindi ko alam yon. Ngayon ko lang nalaman na labing limang buwan to na sa mesa mo, wala kang ginawa.
may ginagawa tayo, Mister Chairman.
Oo. Eh ano nga ginawa mo? Labing limang buwan eh.
Hindi, unang-una, Mister Chairman, hindi trabaho, hindi ko trabaho mag-quantify.
Hinahanap ko ngayon.
Trabaho ng D P W H mag-quantify.
Sinabit na nga sa iyo ng D P W H yung amount. Hinahanap ko yung sulat. Can you, can you help me, Raf? Nasaan yung sulat dito?
Ang siya nila,
Ayan oh, ang linaw-linaw ng sulat, ma'am. Oh. Tao na humusga. Oh, ayan. Oh, kayo sa media, nandi, marami kayong tanong sa akin. Ayan oh, ayan oh. Oh, Honorable Senator Maria Lourdes Nancy S. Binay, March twenty, twenty twenty-three, forwarded for your information reference, W T C package above project seven point three five, seven point three five nine billion, which was on the memo I gave Senator Escudero. Ayan. Based on the persistent approved R D A E D. So, ma'am, yung sinasabi mong hindi wala siyang basis, based na siya sa R D A E D. And approved D A E D plans and covers remaining W T C of the N S B P, except electronics auxiliary work. Uh, costing is based on similar items in phase one and two contracts.
sige, Mister Chairman, tanungin, hindi, tanungin natin
Hindi, ta- para, hindi, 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 hindi. Sandali lang. Let me finish kasi importante ito eh. Oh, ano nakalagay dyan? The estimated cost was based on the costing of existing contracts on the assumption it will be awarded through another negotiated contract with the same contractor similar to the successful negotiation of phase two contract with the presumption that all conditions and ganyan, ganyan. Oh. Conversely, kung ibibid mo eight point five four. Ang nag-submit sa'yo to si Sir Assistant Secretary Molano. Nag-retire siya, hinire mo. So, so kung, kung wala kang bilib sa kanya at hinire mo, eh nire-recommend nga niya na i-ano mo, eh, i-negotiate mo, yan ang amount.
for one month.
So ba't ka galit na galit sa akin ngayon na nire-review ko yung amount na yan? Eh, labing limang buwan na sa mesa mo, hindi mo pala nireview.
Wait, Mister Chairman, hindi ako nagagalit dyan sa amount na yan, ha?
Kanina ka pa galit na galit eh. Mapatapos na kami. Hindi ko nga maintindihan ba anong issue sa'yo sa twenty-three B. Eh di ibigay mo sa akin kung ano yung ibang amount, i-release ko sa media na yun yung amount. Eh yan yung amount na binigay sa akin ng staff mo eh.
Eh kasi di ba, ang pinag-uusapan ngayon is magkano ba yung cost of construction of the building?
Hindi, ang pinag-uusapan total cost ng buong building. Wala namang bumibili ng bahay na hinahati-hati yung cost. 'Di ba?
Hindi, pag,
Pagka ikaw ay bibili ng bahay, tatanungin mo doon sa broker o all in all, pati taxes magkano. So in the end, we,
hindi, pero Mister Chairman, pag nagpapagawa ka ng bahay, hindi kasama yung bibili mong refrigerator tsaka T V as cost of the building.
Eh di wala kang refrigerator, wala ka rin T V.
Yeah, pero hindi mo sina sa computation ng D P W H, hindi yun bahagi.
Oh.
Tama po ba?
Hindi naman, hindi naman refrigerator at T V to, ma'am.
Bahagi po. For example, cybersecurity, bahagi ba ng uh, cost?
Ma'am, ma'am, ano ba intention mo sa guguluhin mo yung hearing namin?
Hindi ko ginugulo yung hearing.
It's twenty-three billion total. Walang nagsabi dito na twenty-three billion total D P W H. Wala akong nagsabi nun. Ang dami mo nang inimbento sa media kung saan-saan mo na dinala yung issue.
Wa- Wala ho akong iniimbento.
Kwento ka, naka-sampung interview ka. Ah, baka naman ito yung Makati Taguig. Eh, hindi mo man lang iniba yung question dun sa radyo. Lahat sila pare-pareho question, eksakto pa. Eh. Di halatang ikaw nagbigay ng question. Eh, ano naman kilalaman?
Bakit naman ako magbibigay?
Ano naman kilalaman ng Taguig?
Bakit naman ako magbibigay ng question <laughs> sa media, Mister Chairman?
Ano na? Ay, so napakagaling sa sampung sa sampung sampung rad so so ma'am, sampung interview, eksakto lahat ng question.
Baka, da, baka gawain mo yung nagbibigay ng tanong <laughs> sa mga media, ha? Excuse me.
Coincidence, ang galing mo naman. Di ba?
Siguro mas maganda, mas magandang tanong mga taga-media.
Ka- kagabi, kagabi, oh, hindi sila, hindi sila radyo ang sinasabi ko. Ang point ko, ma'am, pwede bang stick to the issue tayo?
Wala rin akong interest sa radyo, Mister Chairman.
Hindi, ma'am, walang nagbre-bring up dito ng ibang issue.
Alam niyo kung ko ba? Kasi kanina pa gusto magpaliwanag ng D P W H, hindi sila makapagpaliwanag ng maayos.
O sige, pagpaliwanag natin. O, mga bisita natin sa D P W H, pasensya na po kayo. Yun ang sinasabi ko sa inyo. twenty-four yung senador, iba-iba yung opinion. Klaro yung issue, guguluhin yung issue. O, me- meron pa, ma'am, ginugu- o sige, anong gusto mong linawin?
Hindi po ako ang nanggugulo, Mister Chairman. Sa pagpasok mo pala, ginugulo mo na yung issue.
Ma'am, hindi magulo yung issue. Ang linaw-linaw ng issue, twenty-three billion galing sa staff mo. Ikaw yung pumupunta sa media, sa radyo, kung ano-anong paninira, kung ano sinasabi mo sa akin. Sabi mo, may sumasaksak sa likod mo. E di kasuhan mo ng attempted murder.
Ay,
Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon.
sige, bubulong ko sa'yo mamaya kung sino yung sumasaksak.
Oh, pero hindi ako. Eh ano kilalaman ko doon is sasabihin mo,
Actually, Mister Chairman, may sinabi ba akong ikaw? Wala akong sinasabi na ikaw, ha?
eh, eh, eh paano mo sa, sasabihin mo sa media, may kilalaman to sa Taguig at Makati, tapos sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo, ano iisipin nila?
Oh, pero,
Hindi naman Marites.
pero sinabi ko ba na Alan Peter Cayetano ang sumasaksak sa akin?
Hindi. Pero,
Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty.
ma'am, ma'am, basta sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Kaya ayusin natin to, nakakahiya na.
Hindi, hindi po tayo marites, Mister Chairman.
Kaya nga twenty-three billion. So anong anong gusto mong linawin diyan? Ipasok natin sa record. Anong gusto mong linawin?
Tinatanong ko sa D P W H, based on their records, magkano ba yung amount sa kanila?
Ito nga ma'am, pinapakita ko na sa iyo ma'am.
Kasi di ba,
Ayan, nasa mic kanila, twenty-one
oh, is that is that twenty-three billion?
it's twenty-one point seven three thirty.
But is that twenty-three billion?
If you add the land,
But it, it's not twenty-three billion.
what, sino ba nagsabi sa kanila, nasabi ng D P W H twenty-three billion ang nasa D P W H?
You, you, Siguro balikan natin yung mga transcripts ng mga interview nyo din na paulit-ulit yung sinasabi na twenty-three billion.
Ma'am, wala akong interview. Ma'am, ma'am, wala po akong interview.
Ay, di,
Tanungin mo po media, galit na sa akin yung mga yan. Tingnan mo si Sally, ni hindi ako nakapagbati ng birthday, ni hindi ko binubuksan yung text niya kasi sabi ko sa kanila, pasensya na po kayo, gusto ko maging fair, wala akong kakausapin, wala akong interviewin. Ninong ko si Ninong Noli De Castro, tumatawag sa akin, hindi ako nagpa-interview. Marami akong kaibigan sa media, hindi ako nagpa-interview, di ba? Oh. So ano yung transcript na sinasabi mo?
o, saan, eh, so di kung babalikan natin yon, Mister Chairman, saan galing yung twenty-three billion?
Galing yun sa memo na binigay ko kay Senator.
Hindi, sino nag-announce sa media ng twenty-three billion?
Galing yan sa S C T, staff mo.
Hindi, ang tanong ko, sinong nag-announce sa media ng twenty-three billion?
Hindi. Ma- ma'am, ang sinasabi mo,
Sino nag-announce, Mister Chairman? It's not you. So, sino, sino nag-announce?
si Senator Escudero, and then
Oh, yun. So, nag-announce ng amount ng twenty-three billion.
eh, sabi mo kasi pa-interview kami ng pa-interview kayo ng kayo. Si Senator, hindi.
Oh, so, Mister Chairman, na merong nag-announce ng amount na twenty-three billion. So, nandito tayo ngayon, para
And, and inaamin mo ba, ma'am, na dati mong staff ang S C T at sila nag-submit ng twenty-three B?
hindi, hindi ho natin, hindi ho natin, di ba kayo na rin nagsabi na D P W H muna yung resource person ngayon.
Sila po nag-submit ng S C T. Yes, at wala naman nagsabi na ginugulo mo nga, ma'am eh.
So, so no, tinatanong ko, sa records po ng D P W H, lumalabas ba yung twenty-three billion?
Ma'am, sa
Yun lang naman ho yung Mister Chairman ang tinatanong ko eh.
ah, sina, sina, sinagot na kita, ma'am. Lumalabas twenty-one point seven three pero pag
Oh, but that, yeah, so that is not twenty-three billion, Mister Chairman. Do your math, twenty-one is not twenty-three.
oh. Hindi, ma'am, ulitin natin yung ulitin natin yung video.
Parang, Mister Chairman, pareho ba yung twenty-one at twenty-three?
Okay. So for the record, no, no, for, for the for the record, for the record, it's twenty-three billion with the land.
Hindi, for the record, is twenty-one the same as twenty-three? No, for the record, is twenty-one, twenty is the same as twenty.
For the rec, let, ma'am, no, let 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 me finish para to to satisfy you, okay? Let let me clarify. Wala namang pupuntahan na yung pabalik-balik. Let me clarify, ha? Tinanong ko sa S C T, mag-submit kayo sa akin ng mga total. Ang sinubmit, twenty-three B, kasama yung land. Sinubmit ko to kay Senator Escudero.
Yeah, pero, sandali, proper.
Let, let, ma'am, let me finish para tapos na to, pagkatapos ako.
Ah, sige, Mister Chairman, kasi, babalik, ah, sige.
Pag natapos, tapos na to, ma'am.
Pag, ginugulo, Mister Chairman.
Huwag mo nang guluhin. Uh, ginugulo mo kasi malinaw na.
No, Mister Chairman, di ba sinabi mo kanina, ang hearing na to ay para sa D P W H.
Malinaw, malinaw, ma'am, malinaw. Ma- ma'am,
Kaya ang tinatanong natin, as per records of D P W H, nag-a-appear ba yung twenty-three billion?
ma'am, babalik. Ma'am, babalik tayo. Okay. Well, well, the chair is making a statement.
Na hindi, di ba?
Will you allow the chair to make a statement?
Please, okay, I'm sorry, Mister Chairman.
Okay. So, after the S C T submitted the twenty-three B, we got their preliminary insights. Galing sa kanila yon. Sinubmit ko ngayon kay Senator Escudero. In his words, na O A siya sa twenty-three B, he gave a speech. Based on the speech, you said saan galing ang twenty-three B, si Usec Sadain at si Ma'am Soledad nagpa-interview. Ang sabi nila, it's uh, Para hindi ako magkamali, ano yung lumabas kanina dyan? Uh, they said it was five point seven B. So if you add it all up, it's like sixteen, malayo sa twenty-three. So he, during the course of the hearing, if you were listening, ma'am, pinakita niya to twenty-one point seven B. So I referred to him, sabi ko, "Sir, kung titignan mo ang sarili niyong dokumento at yung sinubmit ni Assistant uh, Secretary Molano, it was seven point something B. So malapit na yan sa twenty-three o nasa twenty-three if isama mo yung land. So don't you owe us an apology because sinabi mong, let me finish. Don't you, uh, because it was, sinabi mo five point seven at sixteen B, para bang kami nag-imbento? Hindi kami nag-imbento. Now, if you want to say imbento yung twenty-three B, then show me what the numbers is and I will talk to the S C T bakit kayo nag-iimbento kung nag-imbento sila. Pero kung hindi, at twenty-three talaga binigay nila sa akin, ano yung issue? Wag mo nang pagbalik-balik rin na D P ganyan. Ito sinubmit ng D P W H, twenty-one point seven. Ayan yung report nila sa Channel seven. Lahat ng tao sa kwarto na to, lahat ng nanonood sa media, naiintindihan na. So, tapos na tayo doon. Klaro na yon. So, ang pera nyo, twenty-one point seven, walang, wala yung sa land sa inyo. O, a- ano pang issue? Ayan, sinabit nila.
Mister Chairman, there's no, may twenty-one billion ba sa inyo?
Ito, ayan, sinabit nila. Ayan, no?
Wala. Are you familiar with the terms dun sa pag-acquire ng lote? Di ba wala din kayong alam? So, ang layo. Ikaw na nga nagpapakita, Mister Chairman, eh.
Ma'am, wala, wala yung lote dyan, twenty-one. Ma'am, bigay sa akin ng D P W H to. Ang problema, hindi ka nakikinig.
Yun na, Mister Chairman, ikaw nga hindi ka marunong, hindi ka marunong magbasa.
O, hindi question, hindi question mo. O, sige.
twenty-one naging twenty-three.
Hindi ko sinabing twenty-three ang galing sa kanila.
Di ba?
So, ma'am, make your point and then move, move on.
Well, my point is, my point is, but my point is, Mister Chairman, on the part of D P W H, there's no such thing as twenty-three billion.
Move on kasi out of order ka na. It's twenty-one point seven B. Oh, noted. Tapos. Oh, tapos.
And I don't think si
Ang pera, ang pera nasa mic nyo, twenty-one point seven B. Oh, tapos. Oh, meron pa?
twenty-one billion ba nasa mic nyo?
Ayan nga eh. Pinakita na sa lahat eh.
twenty-one billion?
Chairman, Chairman.
Yes.
Ano lang po, opo. Ah, pwede po bang <clears throat> i-move na lang po natin po, suspend the... Okay lang po ba? Suspend muna po natin.
Patapos na nga tayo eh. Gusto ko nga tapusin para nga mag-usap after.
Okay po.
So I don't know. I want to give Senator Nancy all the chance rather than press con siya ng press con. Kaya lang, iisa naman
Hindi ho ako presko ng presscon. Um, napipilitan lang <laughs> tayo sumagot.
interview ng interview press. Hindi.
Kasi nga ho, mali, mali-mali yung mga binibigay niyong statement sa media.
Wala. We, sige, pakitama kung anong, unang-una wala akong statement sa media, paano magkakamali.
Ah, well, sa Facebook Live mo, parang statement, in, meron ka ding interview, na, na-interview ka din, di ba?
Panga, panga, i- ina, okay. So, itama mo yung mali. So, Sinabi na nila, ito yung presentation nila sa MICA, twenty-one point seven yung available.
Mister Chairman, can I just hear from D P W H on your end, is that nag-e-exist ba yung twenty-three billion for D P W H?
Ma'am, ma'am, it was in their presentation.
Yes or no? Yun lang ko tinatanong ko, Mister Chairman.
Na, ma'am, nasa presentation nga nila eh.
Hindi nga eh. Yes or no lang ho. Can they answer?
Sige.
Can they answer? On your end, D P W H, nag-e-exist ba sa documents nyo yung amount na twenty-three billion? Usec.
There is none, Mister Chair.
No, no.
Thank you, Usec Sadain.
Sorry, sorry. Ma'am, ma'am, ne- excuse me, excuse me, point.
There is none. Is not
Sandali, sandali. Order, order, order. Paulit.
Thank you, Mister Chairman.
No, no, no. Pa, paulit, paulit, paulit-ulit na tayo kanina pa na twenty-one point seven billion.
I made my point. There's no such thing as twenty-three billion sa D P W H. Thank you, Mister Chair.
Kabuang Kanaday. Ta- tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas, hindi to palengke.